Kung ginamitan natin ng OberonSpeed, ito ay napakagandang klaseng produkto kasi ito nga'y bagong-bago uh, pinormulate ng uh, Bayer CropScience. Kaya ginamit natin. Ako si Engineer Jose Valdez, mango contractor dito sa Davao City. Sa fourteen years natin sa mango contracting, marami tayong challenges na na-encounter. Like for example, weather and the uh, high uh, infestation ng mga uh, insekto like uh, tsetse fly. Number one yan, tsetse fly talaga. Ngayon, dumating yung bagong produkto, ano? Ito ay napakagandang klaseng produkto kasi ito nga'y bagong-bago uh, pinormulate ng uh, Bayer CropScience. Kaya ginamit natin. So nakita nyo naman yung epekto ng ating uh, ginamitan. Although nakapasok yung tsetse, pero nakontrol natin at early stage, ano? Nung ginamitan natin ng OberonSpeed, ayan, nakita nyo naman yung resulta. Tatlong cycle lang yun na yung in-apply natin yan. So maganda yung kanyang ano, epekto.
Ah, ako po si Michael Garcia, ah, isang mango contractor ng Calasiao, Pangasinan, at ako rin po ay isang presidente ng Calasiao Mango and High Value Crops Farmers Association. Ako po ay seventeen years na na mango contractor. Way back two thousand fourteen, ah, yun ang time na talagang naapektuhan kami ng tsetse fly. May mga patunay din sa mga research na sinasabi ngayon na itong mga product na bago ngayon ay nakitaan din ng pag-control, ng prevention. Kaya malaking bagay ang, ang paggamit ng mga makabagong technology at mga makabagong produkto. Ngayon, nung nagamit namin ng OberonSpeed, malinis na. So, natanong ko naman yung mga nagbabalot kung may nakita kayong tusok o sinyalis ng kurikong. Sabi nila wala, wala talaga. So, yun ang pinakamagandang nakita ko na characteristic ng si, uh, OberonSpeed sa tsetse fly dahil nakita namin walang sinyalis ng kurikong.
Ako po si Junjun Dorado, ah, nakatira sa Barangay San Cristobal, San Pablo City. Ang akin pong itinatanim ay kamatis, talong, sili, at saka siling red hot. Ako po ay fourteen years nang nagsasaka ng mga gulay. Ah, bumibili po kami sa mga agri-supply ng mga ibang brand po. Ayun po yung nagiging problema namin. Kasi po, ah, pangsamantala lang po yung talab, yung bisa po ng mga nabibili namin mga pang-spray po namin. Hindi po kapares niyang Oberon nung lumabas, talaga po siyang effective. Last year po kami gumamit, second cropping na po sa amin ito eh. Talagang ang laki po ng nabawas sa mga may damage po namin gulay. Talaga pong effective po siya, yung Oberon po.
Ako si Joey Carino, mango contractor ng San Carlos City, Pangasinan. twenty years na po akong nagmamangga. Tapos may mahigit two thousand na puno akong ina-, inaalagaan sa Pangasinan at sa Tar-, Tarlac. Ah, may bagong labas yung Bayer na insecticide, yung Oberon Speed. Yun, yun ang para sa kurikong. Nung gumamit ako ng Oberon, ah, gumanda yung butil ng mangga ko, tapos walang kurikong. Wala na yung, wala kang makikitang kurikong. Makinis talaga. Yun ang epekto ng Oberon Speed.